So ito po mga ka-useful, ikakabit natin yung drum na binili natin, drum ng Xerox. So unang-una po, ito muna unahin natin, ikakabit. Medyo ipatong lang muna natin dito. Ayan, tapos medyo ibuka natin yung gilid para lumapat siya. Ayan, pagkalapat na po siya, tingnan niya, tingnan natin kung sumakto na yung butas. Dito, ipapasok po kasi natin yung pinaka-shafting niya mamaya. Pagkatapos po, ilalagay na natin yung cover. So may lock po yung cover niya. Lalagay na po natin to. Ayan, magkabila. Ayan. Kailan sumuot siya doon sa gilid. Dito rin sa kabilang gilid. Tapos po yung pinakagitna, yung pinakalock niya. Ito. Yan. So pag narinig niya yun, ay lumapat na siya. Tapos check niya po kung nakasapat yung butas. So ang gagawin po natin, lalagay na natin tong pinaka-shafting niya. Yan. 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 Tapos tingnan natin kung lalabas sa kabila. Yun. Pagkatapos po, ibabalik natin yung lock. Ito yung lock niya. Yan. Balik na natin yung lock. Yan. Pwede po tayo gumamit ng long nose o kaya ganito. Dahan-dahan lang po yung pagkakabit ng lock, baka tumalsik.